Yan yung Cuatro Torres dito sa Madrid, Spain. Wow, ang ganda. Wala yang filter. Hindi ko yan nilagyan ng filter. Talagang ganyan ang kulay niya. Apakaganda nga naman. Pati yung ulap, ang kulay ng ulap. Yan. Akala ko kanina, ano yan eh, moon. <laughs> Yung pala ilaw. Wow! Ang ganda naman ng pagka-view niya ngayon to. Pag sinabi kasing Cuatro Torres, yan yung sinasabi nilang nasa Madrid ka na. Nandito ka na sa Madrid. Pero akala mo malapit lang yan, pero malayo pa yan. Parang ang lapit-lapit lang. Sa bagay, kumpara naman dun sa bahay namin, talagang malayo. Kumpara dito, kasi nakikita mo na siya eh. Pero kahit ganyan kalapit siya, malayo man, malapit din. Hindi yon, kundi malayo, ay, uy, dumilim. Ayan, nag-iba tuloy. Iba nakalabit ko. Yan talaga yung ginawa kong filter na. Asan na yung normal na? Wala na. O sadyang dumilim na talaga. Wait lang. Yan ang tunay. Yan ang tunay niyang kulay. Uy, andyan na yung aking bus. Bye! See you!